Nacurious ka na ba kung anong iniisip ng mga genius kagaya ni Albert Einstein, yung isa sa pinakakilalang physicist? Sa video na ito, mag-deep dive tayo sa parte ng buhay ni Einstein na madalas hindi napapansin, ang kanyang pananampalataya. Si Einstein, na kilala sa kanyang groundbreaking work sa physics, ay may unique at profound view sa religion. Malayo ang kanyang paniniwala sa traditional views at madalas siyang hindi sumasang-ayon sa karaniwang pananampalataya. Pero ano ba talagang kanyang pinaniniwalaan at papaano ito nag-contribute sa scientific work niya? Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Imagine, hawak mo yung isang parte ng history, isang liham, sulat mismo ni Albert Einstein. Hindi ito ordinaryong liham, para tong sneak peek sa utak ng isang genius na nagpakita ng thoughts niya sa mga heavy topics kagaya ng God at religion. Nasulat noong 1954, isang taon bago siya sumakabilang buhay. Itong sulat ay para kay Eric Gutkind, yung philosopher at author ng Choose Life, The Biblical Call to Revolt. Dito sa sulat, walang preno si Einstein sa pag-share ng views niya. Sabi niya, yung paniniwala sa Diyos ay parang product of human weakness lang at tinawag niya ang Bible na parang primitive legends. Grabe yung mga salitang yon, lalo na't nanggaling kay Einstein. Pero ano nga bang gustong ipahiwatig ni Einstein sa sinasabi niyang God is a product of human weakness? Ang paniniwala ng karamihan ay ekspresyon ito ng views niya na imbento lamang ng tao ang konsepto ng Diyos para magkaroon ng sense of security at order sa universe. Para sa kanya, yung religion ay way para ma-handle ng tao yung uncertainties at mysteries ng buhay. Alam mo ba na tinawag niya din ang Biblia bilang primitive legends? Dito mukhang kinikriticize ni Einstein yung literal na pagkuha sa religious text. Tingin niya yung mga text na to ay ang pagtatangka ng tao na i-figure out yung mundo, hindi bilang divine revelations. Ngayon, tignan natin ang paglalarawan ni Einstein sa Biblia bilang primitive legends. Medyo matapang yung statement na yun, di ba? Pero ano nga bang gusto niyang sabihin? Parang kinikriticize niya kasi yung pag-take ng religious text literally. Pero sa kanya, yung mga text na ito ay paraan ng tao para mag-gets yung mundo. Yung ganitong perspective, nagcha-challenge sa atin na isipin kung papaano natin inuunawa yung religious text at kung ano yung role nito sa buhay natin. Ang mga opinion ni Einstein sa Diyos at religion ay sobrang complex at nuanced. Nahubog ang mga ito ng kanyang scientific grasp ng universe at philosophical thoughts tungkol sa kanyang buhay. Ang kanyang mga views ay nag-encourage sa atin na pagdudahan yung mga sarili nating paniniwala at mas mag-explore ng mas malalim sa science, philosophy at religion.
Naitanong mo na ba sa sarili mo kung papaano nga ba nabubuo ang paniniwala ng isang tao? Ang interesting ng journey na yon, di ba? Kay Einstein, yung paniniwala niya sa Diyos at relihiyon ay na-shape ng maraming bagay, personal man o historical. Lumaki si Einstein sa isang non-religious Jewish family sa Germany. Bata pa lamang, exposed na siya sa religious at scientific ideas. Yung early encounters niya sa science ay nagdulot ng pagtataka at curiosity na dinala niya buong buhay. Yung sense of wonder na to plus yung scientific understanding niya ng universe ay malaki yung impact sa pagbuo ng religious beliefs niya. Si Einstein nabuhay sa panahon na sobrang daming scientific at technological advancements. Yung mundo nagsimula ng i-consider kung ano yung impact ng mga advancement na to sa traditional religious beliefs. Sa ganitong context, yung views ni Einstein ay parang parte ng bigger discussion tungkol sa kung papaano ang science at religion ay nauugnay sa isa't isa. Pero yung paniniwala ni Einstein ay hindi lang bunga ng era niya. Sobrang personal din kasi sila. Yung views niya sa Diyos at relihiyon ay intertwined sa philosophical thoughts niya tungkol sa buhay, morality at nature ng universe. Integral part to ng worldview niya na naka-impluwensya hindi lamang sa kanyang scientific work kundi pati na rin sa kanyang paraan ng pamumuhay. Nung lumabas yung letter ni Einstein, parang may shockwaves na dumaan sa scientific at religious circles. Isipin mo, yung taong nag-revolutionize ng pag-unawa natin sa universe, kini-question yung traditional religious beliefs. May iba na pinuri ang katapangan niya in terms of intellect, pero yung iba medyo na-shock sa unique niyang perspectives. Mixed din ang reaksyon ng mga tao. Para sa iba, refreshing yung views ni Einstein na parang nagtulak sa kanila na i-question yung sarili nilang paniniwala. Pero para sa iba, nakakabahala yung opinions niya kasi sumasalungat sa kanilang deep-seated religious convictions. Habang tumatagal, tuloy-tuloy ang debate at usapan tungkol sa liham ni Einstein. Iba-iba yung pagka-interpret dito na nagre-reflect sa iba't ibang perspectives ng mga tao na nag-i-engage naman dito. May mga tao na tingin dito ay patunay sa scientific rationality ni Einstein, pero may iba naman na tingin ay pruweba lang ito ng spiritual journey niya. Yung liham ni Einstein ay hindi lang basta historical piece. Testimony ito ng kanyang intellectual bravery at openness na tanungin o i-challenge yung mga established beliefs. Nag-encourage ito sa atin na i-reflect yung personal nating paniniwala at papaano ito hinuhubog ang pag-unawa natin sa mundo. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Nag-resonate ba sa iyo yung views ni Einstein o baka naman challenge niya yung paniniwala mo? Either way, sobrang interesting ang insight na binibigay nito sa utak ng isa sa mga greatest thinkers sa history. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.